Maraming maraming salamat po sa Cayetano in Action with Boy Abunda dahil sa tulong po nila napag-ayos po ang problema namin mga pamilya.
Lahat sinusolusyonan at agad inaaksyonan. Sa Cayetano in Action with Boy Abunda. Huwag magpapi, alamin ang batas. Kung may legal na kaalaman, may laban tayong patas. Huwag magpapapi, doon tayo sa tama. Dahil sa batas, wala tayong kawala. Cayetano Aksyon Agad.
Magandang gabi, Luzon, Visayas, Mindanao at buong mundo. Welcome sa Cayetano in Action with Boy Abunda.
Kung may tanong kayo sa batas, sasagutin namin yan. Nasan man kayo, sa bahay, sa biyahe, o sa trabaho.
Kasama ang Maritim at ating mga abogado, hahanap tayo ng solusyon sa mga problema niyong legal.
Kaya tutok na dito lamang po sa Cayetano in Action with Boy Abunda. Sa bawat sulok ng Pilipinas, may kwentong hindi lang dapat pakinggan, kailangan ding solusyonan. Bumagsak sa grade one ang anak ng isang ina sa Pangasinan. Bigla kasing naging iyakin ang bata sa classroom na umabot pa sa puntong sinabihan na siya na idadrop na lang ang bata at ayaw na raw itong makita ng teacher. Dahil sa pangyayari, nagkaroon daw ng trauma ang anak niya. Sa tingin mo, sino ang may pananagutan dito? Makialam sa Payong Kapatid kasama si Ate Pia. Pumirma ang isang tatay mula sa Quezon City para maging isang delivery rider sa isang kumpanya. Kasama sa kontrata ang bagong motor na rent to own na kanyang gagamitin sa trabaho. Ang problema, bagong motor ang nasa kontrata, ngunit ang ibinigay sa kanya ay second hand. Ngayon, pinapapirma muli si Miguel sa bagong kasulatan at kung hindi siya pipirma, sususpendihin daw siya. Ano ang masasabi mo? Kasali yan sa Payong Kapatid, kasama si Kuya Alan. Ang mga kwento ng pamilyang nawala ng tahanan sa Cebu, ang biyudang si Lola Elisa na mag-isa na lang sa buhay, nawalan pa ng bahay. Ang magkapatid na Johnny at Larry na nahati ang tahanan sa mismong fault line. At ang mag-asawang June Ray at Fredeline na hindi lang bahay kundi pati bunsong anak ang kinuha ng trahedya. Pakinggan natin ang kanilang karanasan at ating tulungang muling makabangon sa pagkakatumba dahil sa lindol sa Northern Cebu. At ano ang mga bagong kwento at tanong ng Senator's wife, Mariel Padilla? Sasagutin natin sa isang espesyal na pagdiriwang ng aking kaarawan sa Aba, Ask Boy Abunda. Pagbangon at pag-asa, yan ang hatid namin nasaan ka man, dito sa Cayetano in Action with Boy Abunda.